Dito po entrance, dito po entrance. Pabukas lang po ng mga bag yung may mga dala pong bag para mabilis po tayo.
Turista. <laughs> Ah, turista. <laughs> Ato na me. Pasok na me.
Alon, mamasyal pa man ka mo diha.
Pasyal, pasyal, pasyal. <laughs> Namasyal sa Luneta.
Oh, doon pasyal mo na. Ha?
Pasyal na sila, mga turista.
Pasyal na unsa na muwa kay aron na picture picture oh.
Ah, Annabel, dira oh. <laughs> Dito na po kami sa Luneta.
Yan mo na oh.
Ito ang Pilipinas. Wow. <laughs> Hmm?
Ayan oh, picture ka.
Lagi.
Ano, ano ba yan? Bakit mo mga ilaw?
<laughs> Saan na sila? Baka mga wa mo.
Oh, niyan na yung ano. Ay, oh, napicturan.
<laughs> Hi! Kasi mga wa. Asa man sila? Naulahi? Baka gihold. Kompleto na?
Ay.
Ngano naulahi man sila, Pel? Baka na traffic. Diyan, Miss Luneta. Piliin mo ang Pilipinas. Piliin mo ang Pilipinas. <laughs> No, no, may fountain na guys, oh.
Nani?
Nadoy gibili na gamit, nadoy gisulat pangalan katong sa uban ba nga malubog.
Ay man.
Ah, sila wala, mga bata.
Unsa man isang gibilin?
Ah, baka mga ano.
Naka naka nakalinya ba naguna.
Baka mga bawal ipasok, mga hinagiban, ha. Mga hinagiban. So, so guys, dito na po tayo sa Luneta. Ala. <laughs> Buti, wala ko sa ano.
Nakaon na pa ta?
Oh, gusto na ni nila ng sugba-sugba na dari manang.
Na.
<laughs> Tapos balay, naisugba-sugba.
Gutom na sila uy, layo pa kaayo.
<laughs> Nai Jollibee dire.
Jollibee na naman.
Kana.
Doon di na na siya ganag Jollibee. Gusto daw nila mga sugba-sugba.
Vlog yun dangdong. <laughs>
Asa man na
Kanang barbecue.
Diyan dahil, dagang tao, oh.
Tuwa sa muwa.
Gabi pala, ganito pala itsura, Luneta.
Oh, sa kanang labas basa kanang naay murag inini po naay mga mga
Oh, itong Luneta, guys. Ganito, kasaya ang Luneta. Oh, kita niyo ng Luneta, mga mga turista. <laughs> May mga kasama kaming turista dito.
Sa ano? Kanang
Swelson, oh. Ato. Turista yan. Mga pamangkin ko, oh.
inasal.
Manang, tourist guide. Manang ditas, guys, tourist guide.
Inasal na ba yung mga inasal diha oh.
<laughs> Turista na. Mahal adlaw na, day, guys, five thousand.
Na gi, gi trabaho lagi ang kuan pa dinhi oh.
Oh.
Trabaho ana.
Sa totoo lang, gigutom na ning mga turista.
Ana oh, parang nagawa oh.
Ay, di ba gwapo nila no?
Oh, naana oh.
Kaya bawal mo dool.
Wala lang naman.
Diya man tas doon una nang no kitang alma.
Hmm.
Layo-layo lang mi guys, bawal kay naay nagtrabaho. Gipa-improve ang ano sa may fountain. So dito ta. Sila doon dani ka nilipat na di ay. Doon na sa likod mo ikot na. Ay, buting sayo mig adto. Please, nakuha ka ba si matulog na sa Milo?
Balik na yung bola mo.
Yan ang fountain. The fountain in Luneta. Yan ang fountain. Luneta Park. La, sige, biyaan na po ko. Sige ra ba akong kabilin? <coughs> Sige ra akong kahibilin. Alagi, gutom na daw si Rico. Mga una ta.
Sa mo ni Det. Ala ka. Ano? Kuan ni ay. Ikot pa sa pag
Turista. Oh. Turista.
Ha? Ikot na ta direct. Kuha sa sagdanan kay mukaon ta.
May disco dito, guys.
Sa asa sa mga mga tete. Wa mo katus man ang diri asa dapit na mga barbecue.
Si Dennis kasi! Yun ang suhito.
Dili dinis nga wa magay mas dinis.
Sumabat ng nga tag hotel. <laughs>
Ah, sige na, punta ka.
Si Manang, allergy. <laughs> Nagkontakon daw, palibre ta.
Sure man kaya manglibre jud.
<laughs> Bayad na lang ta kay sa librehon. <laughs> Nang no.
Para makatilaw pud tag pagkaon sa hotel. Basig naday dira te.
Asan?
Diha oh.
Wa ko kay bawo, way akong asa ng tananan dinhi.
Disco na dito, Luneta, guys. May disco na dito. Pasko na. <laughs> Pasko na. Annabel, oh. May pay na, oh. Sa Annabel.
Oh, di na ko kaduol diha kay naa kay trabaho man.
Hi.
I-renovate man dag Luneta.
Okay, hapit na Rizal din ang. No? Oh, dili. Independence Day. I-ready na nila. Dito ang plaza nila, oh. Yan ang plaza ng Luneta. Yan.
Taratata. Miss Luneta, nagwara-wara.
Oh, dire na taliko. Asa punta?
Ya, liko.
Aw, sarado man di ay.
Di man ta kaduol sa fountain, picture-picture man ta sila. Ah, pwede man duol Bill, sa gilid lang maka-picture mo.
Wala eh.
Bawal pa di mo liko diha. Naapayarang.
Baka pwede na, giabrihan man gitna. Chinese. Kana kay mangita na mig kaunan. Sugba-sugba gusto ni mo, Rico? Alam ko sa seaside yun nang. Saan ba yung seaside nang?
Doon sa ano. Wa man sugba-sugba dito.
Oh, Mall of Asia ta, di ba? Doon banda, may seaside doon. Saan ba na sugba-sugba, <laughs> guys? Si Dennis kasi mo tawag tan Dennis beg asa dapit.
Naalagi dito sa muwa sa ano.
Way ayon niya mong isa namin ka tourist guide si Dennis. So shout out Dennis Tagra. Imbis kay ikaw among giasahan nga taga tourist, taga tourist guide. Imo mong ming dalhon sa lami nga <laughs> ano lugar, lami nga lugar.
Sa Okada man kuno.
Oo, Okada, Sabado.
Kada ingon siya.
Sabado na sa Okada kami.
Ang ano daw maganda daw doon din ano.
Unsa man?
Ay naay fireworks.
Sa
Biyernes, Sabado, Domingo.
ano niya?
Mm.
O di na man magstay sa kuan ni kundo. Kita mga nata ato
Mm.
Oo.
tagukada.
Okada kuno. Ay na ako no fireworks.
Sabado Okada. Pililya sa ubuntag nang.
Oh, hawak mo rin Rizal oh.
No, Rizal, oh, dyan mo, picture. Pwede diyan.
Naay security guard diha.
Oh.
Unya ang guard amo halukan.
Oh. Ano guard di wa man.
Hoy, Danica, saan guard niyo dito?
Nangita jud siya guard, asa tong guard?
Kasi ito sarap.
Wala nang guard ay gabi na kay gabi na.
Walay guard dito, Danica. Hikaon pod ang guard, oy. Di ba sa una ang guard nang dili mo pahinga?
Oo, bawal magpahinga.
Bawal po to, bawal.
Bakit wala ng guard?
Bawal.
Tanungin mo yung ano.
Diri na mo picture, oh. Ila na, Bill. Diri na sila ng picture.
Ay na, oh, diretso mo.
Ana, ah, nas Rico. Hoy, picture mo dito, Rico, oh.
Sila, here, mga bata, oh.
Ayaw Manila.
Hoy.
Picture ka ay.
Ah, ako man eh, oy, binuang.
Ay, yan sa harap. Guard. Yes. Sa kabila yata yung security guard.
Sa kabila? Ah, sa entrance? Iwan ko, gawa ko kita guard.
Tanungin mo si Danica, saan yung ihaw-ihaw?
Oo, suhito na, taga diri na Danica. Tawagan na to. So, bye mo na kay tawag ning Danica.